Sumasainyo po muli ang programang ito, ang In Search of Truth. Ako po ang kapatid na Jerry Lapira at muli inaanyayahan namin kayo, samahan niyo po kami sa may kalahating oras ng programang ito. Sa unang bahagi po ng ating programa ay pakinggan at panoorin po natin ang kasaysayan sa pagkakatawag sa Iglesia ni Cristo ng isa naming kapatid sa Iglesia ni Cristo. Siya po ay dating masiglang kaanib sa Iglesia Katolika. Subalit, nang pagbigyan niya po yung paanyaya ng kanyang co-teacher na makapakinig sa pangangaral ng Iglesia ni Cristo, doon na po nagsimulang mabago ang kanyang pananaw ukol sa reliyon at nung mapakinggan niya ang mga pangunahing aral ng Iglesia ni Cristo at ito'y kanyang tinanggap at sinampalatayanan, naging kaanib na po siya sa Iglesia ni Cristo. At ngayon nga po ay isang masiglang may tungkulin na. Ang tinutukoy namin ay si kapatid na Gemma Ramos. Pakinggan at panoorin po natin ang nabanggit na interview.
Magandang araw po sa inyo. Ako po si kapatid na Gemma C. Ramos. Ako po ay mula sa lokal ng Pulong Munti, San Isidro, Nueva Ecija, distrito ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Ako po ay nagtapos ng Bachelor of Elementary Education sa San Isidro, Nueva Ecija. Ako po ay sa kasalukuyang nagtuturo dito sa Pulong Munti, San Isidro, Nueva Ecija, Engineer G N F Vallarta Integrated School. Ang aking pong asawa ay si kapatid na Rexon V. Ramos. Ang kanyang pong tungkulin ay pang-apat na Pangulong Diakono ng lokal ng Pulong Munti. Bago po ako naging kaanib sa Iglesia ni Cristo, ako po ay Roman Catholic. Ah, bilang Katoliko po, ah, kami po ay nagsisimba na mag-anak. Ah, kapag ka po may okasyon tulad ng mahal na araw, ay hindi po ako nawawala sa okasyon na yon. Lagi po akong ah, bumabasa sa mahal na araw. Pinaniniwalaan po namin na yun ay totoong aral ng Diyos. Malaking pagbabago po nang ako po ay nakapakinig sa mga aral ng Diyos nang ako po'y maanyayahan sa Iglesia ni Cristo. Nung una po, nang ako'y bata pa, naaanyayahan po ako ng aking mga kaibigan na sa mga, sumama sa mga pamamahayag. Pero dahil bata pa, ay hindi ko po ito pinapansin. At maaaring magalit po ang aking mga magulang dahil po kami ay taal na Katoliko. So nung, nung ako po ay makapagtapos ng pag-aaral at nakapasa sa board exam, Uh, nadestino po ako na magturo dito sa lokal ng Pulong Munti. Dito po sa paaralan ng Engineer J N F Vallarta Integrated School. Dito po ay nakilala ko ang aming principal na si Late Emilita V. Puno. Uh, inanyayahan po niya ako sa pamamahayag. So dito po ay, ang sabi niya, makinig lamang po ako ng mga salita ng Diyos. So dahil po siya ay principal namin, uh, pinagbigyan ko po siya sa kanyang paanyaya. At nung paglabas ko po ay sabi niya, kamusta ka na, kamusta naman ang pakikinig mo, sabi niya sa akin. Ang sabi ko naman po ay, okay naman po. Yun lang po ang nasabi ko. Pero ang nasa puso ko po ay nasiyahan po ako sa naririnig ko, sa mga naririnig kong mga aral ng Diyos. At nakita ko po nung panahon ng pamamahayag po na yon, ang nagte-text pong ministro ay naroon po yung masiglang ang yung pag-aalab niya na kami pong nakikinig ay ma- matala sa Iglesia ni Cristo. Dahil ang pinagdidiinan niya ay dito ang kaligtasan. Kaya po, nung panahon po na yon, hindi ko pa po naiisip na ma- mapupunta ako dito sa Iglesia ni Cristo. So that time po, uh, mga lumipas po ang ilang araw, ang sabi ng, ng aking principal, tinanong po ako muli ng aking principal. Um, ang sabi niya, pwede ba kitang maanyayahan sa aming pagmimisyon? Uh, bilang principal po namin ay wala nang pong masama sa kanyang pag-aanyaya at nagugustuhan ko naman pong makinig sa mga aral ng Diyos ng Iglesia ni Cristo. Kaya po pina- muli po ay pinaunlakan ko po siya. At dito po ay may mga aral po na nagugustuhan ko, nakaiba naman po sa aral na aking naririnig sa dati ko pong relihiyon. Nung pong ako'y Katoliko, ang itinuturo sa amin noon, ang Diyos ay may tatlong persona, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Ngunit ang napakinggan ko po dito sa Iglesia ni Cristo, ang Diyos ay iisa, ang Diyos Ama lamang. At ang ating Panginoong Hesukristo ay tao. So ako po ay bilang teacher, ay gusto kong malaman ang katotohanan at ayoko pong madaya. Kaya po, inaral ko po sa mga Biblia na kung ano ba yung tunay na relihiyon. At ganoon naman din po sa pakikinig ko sa Iglesia ni Cristo, na yun naman din pong banal na Biblia ang sumasagot din po sa aking mga katanungan. Nakaiba naman po dun sa aral na tinuturo sa amin sa Katoliko.
Dito po sa iglesia, mismong Biblia ang sumasagot sa aking katanungan. Samantalang doon po ay isang tao na pari na batay lamang sa kanilang kaalaman. So dito po ay napagtanto ko na totoo. Totoo ang Iglesia ni Cristo. So muli po ay tinanong ako ng aking principal na ipatatala na ba kita bilang padodoktrinahan. So dahil po sa aking mga naririnig, sa patuloy ko pong pakikinig sa mga aral ng Diyos na sa Iglesia ni Cristo, ay nasiyahan po ang aking puso talaga na bukal sa kalooban kong umanib sa Iglesia ni Cristo dahil dito ko po nakita ang katotohanan. Ang pagpapasya ko pong ito ay hindi naging madali sa akin sapagkat mm, kami po ng aking pamilya ay mga taan na Katoliko nga po at mm, maaari po akong pagalitan ng aking mga magulang. So, sabi ko po sa sarili ko, may tama na akong pag-iisip, nalalaman ko yung mga tamang aral ng Diyos na dapat sundin. So, nagpasya po ako na magpatala po sa pagdodoktrina. Nung panahon pong ako'y babautismuhan, hindi ko alam na nasisiyahan po ako na ang pakiramdam ko po ay kina, kinakasam, sinasamahan ako ng Panginoon. Kaya, kaya po, kahit na sino po yung humadlang sa akin, kahit na yung pamilya ko, patuloy po ako. Dahil uh, lagi po nasa isip ko rin noon, yung aral na tumatanim sa akin na sino mang magmahal sa ama at sa kanyang ina higit sa akin na hindi karapat-dapat sa akin. Ako po ay mabautismuhan. Hiniling ko po ay huwag niyo po akong pababayaan. Ganon din po ang aking pamilya. Dahil sa desisyon ko po na ito, ay marami po akong isinapwera. Kaya kayo na po ang bahala sa akin, Ama. Ganun po yung sinabi ko. Pinagpasa Diyos ko na po ang para sa akin po ay nalalaman kong kaligtasan ay narito. Sa paglipas po ng maraming taon, ay lalo ko pong napagtibay na ang aking desisyon ay hindi isang pagkakamali. Ang pinapangako ko po sa Diyos Ama, na ako po ay maninindigan sa aking tungkulin, sa aking pagka-Iglesia ni Cristo. Magiging masigla po akong kaanib ng Iglesia ni Cristo.
At tutulong po ako upang makatulong naman po ako sa ibang tao na umanib sa Iglesia ni Cristo. Makita nila ang katotohanan na dito po sa Iglesia ni Cristo ang kaligtasan, nandito po ang tunay na aral ng Diyos. Ako po si kapatid na Gemma Sigua Ramos. Ikinararangal ko po na ako ay Iglesia ni Cristo.
Ang napanood at napakinggan po natin ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Gemma Ramos. At sa aming pong pagbabalik ay isasagawa na po natin ang pag-aaral ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Huwag po kayong bibitiw, magbabalik po ang programang ito, magpapakilala lamang po ang aming himpilan.
Nakikinig kayo sa Iglesia ni Cristo Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan.
Muli pong nagbabalik ang programang ito at sa pagkakataong ito ay binabati po namin ang aming mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na nasa iba't ibang panig ng mundo. Gayun din po yung mga nasa proseso na ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Partikular po na ipinaabot namin ang aming pagbati sa sambahayan ni kapatid na Gemma Ramos sa Distrito Eklesiastiko ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Si kapatid na Gemma, gaya ng kanyang ipinahayag kanina, siya ay dating masiglang kaanib sa Iglesia Katolika. Subalit, nabago po ang kanyang pananaw ukol sa reliyon nang pagbigyan niya yung paanyaya ng kanyang co-teacher na siya ay makapakinig sa pangangaral ng Iglesia ni Cristo. Naunawaan niya sa kanyang ginawang pakikinig sa ginagawang pangangaral ng Iglesia ni Cristo na dito sa Iglesia ni Cristo, ang sinusunod ay pawang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Natiyak niya na mga kalooban ng Diyos ang nasusunod dito sa Iglesia ni Cristo sapagkat lahat ng aral at doktrina, ang pinakabatayan ay walang iba kundi ang Biblia. Nakita niya sa ginawang pagtuturo ng mga ministro at manggagawa sa Iglesia ni Cristo na ang ministro o manggagawa lamang po ang nagtatanong pero ang kasagutan ay binabasa po dito sa banal na kasulatan. At dahil sa natiyak nga niya na dito niya matutupad kung ano ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos, hindi na siya nagdalawang isip pa na iwanan, itakwil yung dati niyang paniniwala at nagpasya siya na umanib sa Iglesia ni Cristo.
Sa kanyang ginawang pagpapasya na umanib sa Iglesia ni Cristo, ang sabi nga ni kapatid na Gemma, hindi naging madali rin, sapagkat may mga humadlang at merong mga umusig sa kanya. Subalit, ang banggit ni kapatid na Gemma kanina, nanindigan siya, sapagkat ang sabi ni kapatid na Gemma ay napakaligayaan niya ng kanyang puso na sundin kung ano yung mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Alam niya, hindi siya magkakamali ng pagpapasya kailanman. Ang kanyang pinaninindigan ng sundin ay kung ano ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, bakit nga po ba tama ang gayong paninindigan na sundin natin, ganapin natin kung ano ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos? Alam naman natin ang mga kautusan ng ating Panginoong Diyos, nakasulat na po yan dito sa banal na kasulatan. Ano pong kabutihan kapag ka nanindigan tayo na sundin kung ano ang mga kalooban ng Diyos na nakasulat po dito sa banal na kasulatan? Pakinggan ninyo, at ganito ang ating mababasa dito po sa unang Juan, sa tres twenty-four, dito po sa saling The Living Bible, sa pagkakaliwat na po ito sa wikang Pilipino natin basahin, pakinggan ninyo ito. Ang mga taong ginagawa ang sinasabi ng Diyos, sila'y namumuhay na kasama ang Diyos at siya'y kasama nila. Nalalaman natin ito'y totoo sapagkat ito'y ipinahayag ng Espiritu Santo na ipinagkaloob niya sa atin. Pagka po pala nanindigan tayong gawin kung ano ang kalooban ng ating Panginoong Diyos, mamumuhay anya tayo na kasama natin ang ating Panginoong Diyos. E gaano po ba kabuti kapag ka ang Diyos ang nakasama natin? Sa paraan na pinanindigan na nating sundin, gawin kung ano ang kanyang mga kautusan. Pakinggan ninyo, dito po sa Jeremias, sa siyete ang talata po ay twenty-three, ganito po ang pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan, pakinggan ninyo. Kundi ibinigay ko pa ang utos na ito, sundin ninyo ako, at ako ang magiging Diyos ninyo, at kayo ang magiging bayan ko. Lumakad kayo ayon sa lahat ng landas na iniuutos ko sa inyo, at magiging mabuti ang lahat para sa inyo. Pagka pala, nakasama natin ang ating Panginoong Diyos sa paraan na sinunod natin kung ano ang kanyang mga kautusan, ang sabi po ng ating Panginoong Diyos, magiging mabuti anya ang lahat para sa atin.
Ano pa po ang biyayang matatamo ng mga taong sinunod ang mga kautusan ng ating Panginoong Diyos? Ang sabi ng Diyos, sundin ninyo ako at ako ang magiging Diyos ninyo at kayo anya ang magiging bayan ko. Hindi po ba isang napakagandang kapalaran ang matatamo ng tao na naninindigan na sundin kung ano ang kalooban ng ating Panginoong Diyos? Eh bakit po kaya sinabi na magiging mabuti ang lahat sa isang tao na nanindigang sundin kung ano ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos? Pakinggan natin dito po sa Kawikaan, sa uno ang talata po ay trenta y tres, ay ganito ang pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan. Pakinggan po natin. Ngunit ang makinig sa akin, mananahan ng tiwasay, mabubuhay ng payapa, malayo sa katakutan. Ang sabi po ng ating Panginoong Diyos, pagka pinakinggan natin siya, sinunod natin siya, mananahan anya tayo ng tiwasay, mabubuhay ng payapa, malayo anya sa katakutan. Kaya dito pa lamang sa mundong ito, etiyak mapapabuti na ang tao na sumunod sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. At higit sa lahat, alam natin sa marami na nating mga ginawang pag-aaral, pagka ang tao'y kabilang sa bayan ng ating Panginoong Diyos, sa mga taong kinikilala niyang kanya, eh sila rin yung mga taong pinangakuan ng ating Panginoong Diyos ng buhay na walang hanggan, ng pagpasok sa kanyang kaharian pagdating ng araw ng paghukom. Kaya, mga kaibigan, tama po na ang maging pasya nating lahat e sundin kung ano ang mga kautusan ng ating Panginoong Diyos. E sa panahong Kristiyano, paano natin malalaman kung ano ang mga kautusan ng ating Panginoong Diyos na dapat nating sundin? Meron pong ipinagagawa ang ating Panginoong Diyos sa atin para magawa nating sundin kung ano po ang kanyang mga kautusan. Pakinggan ninyo, dito po sa Aklat ng Mga Gawa tres twenty, itutuloy natin sa twenty-two hanggang twenty-three pa, ay ganito ang pagtuturo sa atin, pakinggan ninyo. At upang kanyang suguin ang Kristo na itinalaga sa inyo na si Jesus. Tunay na sinabi ni Moises, ang Panginoong Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo'y sasalitain niya. At mangyayari ng bawat kaluluwa na hindi makinig sa propetang yaon ay pupuksaing lubos mula sa gitna ng bayan. Sa panahong Kristiyano, nagsugo ang ating Panginoong Diyos. Ang isinugo niya ay ang kanyang anak, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Ano po ang tagubilin ng ating Panginoong Diyos?
Tungkol sa ating Panginoong Jesucristo na kanyang isinugo. Ang sabi, siya, ang ating Panginoong Jesucristo, ang dapat nating pakinggan sa lahat anya ng mga bagay na sasalitain niya sa atin. E ano po ang sama? Kapag ka binaliwala, hindi pinakinggan yung sinabi ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi po sa talata, mangyayari anya ng bawat kaluluwa o bawat tao na hindi makinig sa propetang yaon, sa ating Panginoong Jesucristo, pupuksain anyang lubos ng ating Panginoong Diyos. Ano katumbas doon? Hindi po sila maliligtas pagdating ng araw ng paghukom. Kaya, sa panahong Kristiyano, meron tayong kinakailangang pakinggan at kinakailangan nating masunod. Pakikinggan natin yung sasabihin ng ating Panginoong Jesucristo at yun po ang ating tutuparin. Ngayon, ano nga po ba ang itinuro ng ating Panginoong Jesucristo na dapat nating mapakinggan? At kung napakinggan natin, eh dapat magpasya din tayo na ito ang ating susundin o gaganapin para tayo ay magtamo ng kaligtasan. Pakinggan ninyo dito po sa one Gis fourteen, seven at nine ng Saling Revised English Bible. Sa pagkakaliwat na po ito sa wikang Pilipino natin basahin, pakinggan ninyo. Ako ang mabuting pastor. Nakikilala ko ang sariling akin at nakikilala nila ako. Kaya muling nagsalita si Jesus, buong katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng kulungan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Ayon sa ating Panginoong Jesucristo, buong katotohanan anya na sinasabi niya sa atin. Kaya binibigyan diin dito ng ating Panginoong Jesucristo na mahalagang pakinggan natin yung kanyang sinasabing ito sapagkat ang banggit nga niya ay buong katotohanan anya na sinasabi niya sa atin. Ano itong buong katotohanan kanyang sinasabi? Siya anya yung pintuan. Ano ang dapat gawin ng tao sa ating Panginoong Jesucristo bilang pintuan? Ang sabi niya, ako anyang pintuan, sino mang taong pumasok. Sa makatwid, hindi po basta sasampalataya lamang sa ating Panginoong Jesucristo ang tao. Hindi tatanggapin lamang siya bilang kanilang personal na tagapagligtas. E nakapasok na sila sa ating Panginoong Jesucristo. Ang mga tao po na tunay na dumaan sa ating Panginoong Jesucristo at pumasok sa Kanya, e tiniyak din niya kung sino sila. Nasa loob anya sila ng kawan. Ano pang dapat nating matandaan? Wala pong pinipiling tao.
Lalaki, babae, mayaman, marunong, mangmang. Ang iisa lamang po ay yung kaparaanan, yung ipinagagawa ng ating Panginoong Kristo na pumasok sa Kanya bilang pintuan sa paraang mapaloob sa kawan. At ang inaanyayahan dito ng ating Panginoong Kristo na pumasok sa Kanya, kung inyong napansin, yung nasa labas ng kawan. Sapagkat pagka ikaw ay nasa loob na ng kawan, wala ka na sa labas. Pagka wala ka pa sa loob ng kawan, nasa labas ka pa. Eh anong garantiya ng ating Panginoong Kristo? Pagka ang tao ay nasa loob na ng kawan, tiniyak niya ang kanilang kaligtasan. Eh, alin nga po ba ang kawan na tinutukoy dito ng ating Panginoong Kristo na dito napaloob ang mga taong pumasok sa Kanya? Pakinggan po natin dito po sa Aklat ng Mga Gawa, twenty twenty-eight, salin po ito ni Ginoong George M. Lamsa. Sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin basahin, pakinggan ninyo. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Ang kawan po, ayon sa talata ng Biblia na aming binasa sa inyo, ay walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo. Ito po ang lubos na naunawaan ni kapatid na Gemma, na yung kanyang pagpapasya, naiwan yung dati niyang reliyon at pumasok, umanib sa Iglesia ni Cristo, natiyak niya na yung kanyang pasyang yun ay tama sapagkat ang sinunod niya ay yung kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kalooban ng Diyos, pakinggan ng tao ang ating Panginoong Kristo. Sinabi ng ating Panginoong Kristo, dapat na pumasok sa kanya bilang pintuan sa paraang mapaloob sa kawan, ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo. Kaya ang ginawa niyang pagpasok, pag-anib sa Iglesia ni Cristo ni kapatid na Gemma, pagsunod ito sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga po, kahit na may mga hadlang, kahit may mga pag-uusig, eh hindi niya po inintindi yun. Ang kanyang pinanindiganan, sundin kung anong kalooban ng ating Panginoong Diyos. Tandaan natin, matatamo natin ang isang napakagandang kapalaran dito pa lamang sa buhay na ito kung magpapasya rin po tayo na sundin at gawin kung ano ang kalooban ng ating Panginoong Diyos. Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri. At bago po tayo magtapos ay inaanyayahan namin kayo sa isang panalangin.
Panginoon na aming Diyos, salamat po ng napakarami sa iyo sa pamamagitan ng palatuntunang ito. Naituro namin kung ano ang iyong kalooban na dapat na mapakinggan ng mga tao at dapat ganapin ng tao para makatiyak kami mapapabilang sa pagtatamo ng kaligtasan pagdating po ng araw ng paghuhukom. Maawa ka nawa po sa mga nakinig na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo ang mga katotohanan ng kanilang napakinggan na kailangang umanib, pumasok sa Iglesia ni Cristo. Nawa po ito'y magbigay daan na para lalo pa nilang suriin at alamin ang halaga ng Iglesia ni Cristo sa kanilang buhay. Panginoong Kristo, lumalapit din po kami sa iyo. Maawa ka po, patuloy mo kaming ipamagitan sa Ama. Pagpalain mo rin lahat ng iyong mga hinirang. At higit sa amin, pagpalain mo po ang aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Ama, sa muli naming paglapit sa iyo, buo na po ang aming pag-asa. Pinakikinggan mo ang aming mga panalangin, ang lahat magalang na po naming ipinakikiusap. Sa pangalan po ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.